Dislab D Productions.
Simula nung makilala kay naramdam may kakaiba. Sadyang kay ningning ng iyong mga mata. Sa tuwing nakikita ka ay natutulala. Ewan ko ba kung bakit, hindi ko alam kung bakit napaibig mo ang katulad ko. Sa katulad mo ay nabihag ako. Sadyang ang kay ganda ng iyong mga pagngiti. Sa tuwing nakikita ka, ha, ha. Sa tuwing nakikita ka, sadyang iba aking nararamdaman. Aking nararamdaman, parang isang anghel na bumaba sa aking harapan. Sadyang kakaiba talaga ang katulad mo. Sadyang kakaiba talaga ang katulad mo.
Dislab D Productions.
Patawarin mo, ako'y umiibig na palihim sa'yo. Di ko naman sinasadyang mahulog ang isang tulad ko. Patawarin mo, ako'y umiibig na palihim sa'yo. Di ko naman sinasadyang mahulog ang isang tulad ko sa'yo.
Oops, teka lang, bakit ba ganito? Ako'y biglang napahinto nung napatingin sa'yo.
Di ko alam ang aking gagawin,
Natataranta kasi unti-unti ka nang lumalapit papunta sa'kin. Hindi ko maintindihan
bakit parang biglang nahulog ang loob ko sa iyo.
Di ko man to ginusto pero ito ang nadama ko para sa'yo.
Dislab D Productions.
Sadyang kakaiba ka sa lahat ng nakita ko. Unang tingin mo palang nabihani mo ako.
Sadyang kakaiba talaga ang katulad mo. Sadyang kakaiba talaga ang katulad mo.
Patawarin mo, ako'y umiibig na palihim sa'yo. Di ko naman sinasadyang mahulog ang isang tulad ko. Patawarin mo, ako'y umiibig na palihim sa'yo. Di ko naman sinasadyang mahulog ang isang tulad ko sa'yo.
Maraming salamat sa naramdamang kakaiba. Ikaw ang naging inspirasyon upang makasulat ng isang awitin.
Dislab D Productions.
Dahil minahal ko ang isang katulad mo.
Music with a heartbeat. Please subscribe and share with your friends to get the latest beats on YouTube.
Salamat sa nadarama, naging makulay at kakaiba.
Makulay at kakaiba.
Salamat sa nadarama, naging makulay at kakaiba.
Makulay at kakaiba.
Salamat sa nadarama, naging makulay at kakaiba.
Makulay at kakaiba.
Salamat sa nadarama, naging makulay at kakaiba.
Makulay at kakaiba.